Abogado sa California na naakusahan ng pag-photoshop ng mga litrato kung saan kasama niya ang mga sikat na artista ay nagsalita na rin sa isang Tomo News exclusive one-on-one interview. Noong isang buwan, na i-recommend ng California State Bar Court na masuspinde si Svitlana Sangary sa pag-practice ng law ng 6 na buwan, matapos mapatunayan ng isang investigasyon na nagpakita ng mga peking publicity photos ang kanyang website kung saan kasama ni Sangary ang mga sikat na artista gaya nina George Clooney at Ellen DeGeneres. Pero ang mga litrato ba ay totoo o peke?
But pictures always speak louder than words, and pictures are worth 1,000 words.
Si Sangary na isang LA-based na abogado ay nagpakita sa amin ng mga dokumento na nagpapatunay na nag-donate siya ng malaking halaga sa mga political campaigns itong mga nakaraang taon.
I became a major donor, and that's how I got invited to all these events where I had an opportunity to socialize, briefly speak, shake hands, and be photographed with these prominent, talented, and successful people.
Sa aming interview, ipinakita sa amin ni Sangary ang isang CD na naglalaman ng mga litrato. Nagdala rin siya ng isang Photoshop expert na inanalyze ang mga litratong ito. Sa kanyang written report, sinabi ng expert na totoo ang mga litrato at hindi na Photoshop. Tinignan din ng Tomo News staff ang mga litrato at wala ring nakitang ebidensya ng pag-Photoshop. Pero napansin namin na iilan sa mga litratong nakalagay sa kanyang website ay wala sa kanyang CD. Kabilang narito ang litrato ni George Clooney na hawig na hawig ang litratong kinunan niya kasama ang kanyang ex-girlfriend. At ang litratong ito kung saan kasama ni Sangary si President Obama ay malayo ang itsura sa litratong nakalagay sa website.
Are these the photos that are on your website?
I didn't design my website, so I don't know which photos are on my website.
Kayo na lang po ang bahalang humusga. Pinost namin ang lahat ng mga litrato na pinadala sa amin ni Sangary at maaari mong makita ang mga ito sa link sa description. Tingnan ang mga litrato at ipaalam sa amin ang inyong opinion sa comments.